So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys.
Asa yun ang habig ang kuan?
Lunukan.
Di asa yun ang habig dapit kung
Ginitagi, right side.
Right side ba? Pag tala na rin ba?
Nay ko diha. Gym nga dako. Sayo day sila ila schedule. Aya naman <laughs> nag-chat si Kati nga madto na sila, wala sila nag-schedule dito sa before pa ba. Niingon naman sila nga ga ay na ka. <laughs> Go, kuha na ba ko sa ila gaagad. Uga na mag leader leader. Mga anak ko anak. Di na eh. Mas may na lang pod magsayo kay basin ma
Sa ulan ba?
Abtan sa ulan. Nalimot-limot na ba ako pero sagdi lang kay murag napas akong kuan imagination ang asa ila dapit.
Kasulod ang sakyanan ito.
Ha?
Kasulod.
Murag dili. Panahon lang nato. Pwede siya pero dito ra ila ni kuan. Ila ni RCU ba iba?
Ah, dito ra. Sa makalayo po.
Walking distance naman pud pero mas sudlonon magud ilaha ana. Ano atong bisitahan mas sudlonon pa ba? Ang ila RCU asa kalayo?
Oh, gikan sa RCU padung sa kuan. Di tama ra makailang RCU ang sakyanan.
Diyo lagi ko nalimot-limot na ito. Sa ba katungaan niyo, Ginoo? Pila na akong edad? 54. Nya, nagsugod kog trabaho, diretso ko na MTL. Nagsugod or gibalik kog trabaho 45 baya. 45 akong edad, gibalik kog trabaho niya, diretso din ko na MTL. Na-meet din ako na sila. O di 45, 54, di 9 years na. May ra ba? Na.
Years na ba?
9 years na.
Nga wala na ko nakalaag didto ba. Unang medyo nalimot-limot.
54 ba ka?
Ah?
54 ba ka?
Unsa di 50 pa. Ang na nakapang lipstick. Nipis naman ni akong lipstick. Ano ko'y daghang lipstick eh, pero pula ra sad kaayo. Ano, wala na ko naanad og pula ba. Natamaan na din ang pulag lips. Sus. Kini na lang ko ang lip liner. Ang ilan noon ni Kuan bay, ilan ni inahan sa iring. Sa gato yung Sueko. Oh. Hindi Sueko. Sueko. Lain po to nako nga kauban sa trabaho. Unsa ito ilang apelyido ni?
Kausin.
Ah, Kausin. Ang ila noon, dili ra gid kay layo sa kalsada, sa highway. Ang ila mas sudlonon kay to ila ni RCU ug ni ila ni Isa.
Pero diya gyud sa kuan lagi. Diya lugar ta mo sulod sa kuan. Covered court.
Ah, kilid ano. Ya, di lang ko ta magdugay dito. Nasuod-suod ba sad mi ani niya. Kuan man is
Ang numero ba yo 12297?
122.
122297.
122. Di na sa GMC bay na po'y namuyo diya bay. Mga trabante.
Oo.
Mas Father Earth, oh. Si Father Earth. Ay, Diyos ko Lord. Magpiyong-piyong sa di pa. Niya na lang pag uli nato. Mo drop ta sa simbahan.
Sa kasimbahan.
Sa Kawayan. Magdagko tag kandila. Birthday ni Mama.
Lunes man karon, di ba?
Ah, Martis.
Ay, Martes, Martes.
Martis mo ka?
Martes, di ba?
Kaya ba ni siya? Dali ra siya malimpyuhan ba? Dali ra pud maugah ba?
Oo.
Ready to tanom na ning kuan diri oh. Kaning area dinhi. Ready to tanom na, limpyo na kastanan siya. Maday hinay karon ang kaning ba? Hinay ang pinya ba?
Oo.
Banos na siguro ni siya mga
Sa balik ka ito nga.
Banos na ilang kusog-kusog magsugod mga August siguro. August paingon sa December.
Oo.
Kay na may poy part sa ubang plantasyon nga kanang harbisono na ba? Ba?
Oo.
Di may pa na sila magdungan kay kung magdungan na magdulay man ko dito sa <laughs> production. <laughs> Di mapas. Puto pila sad sila kay nagisgot man si Kati og si ako daw ako si Kati, si Aida, si Plong Plong, si Kuan Chimbi, lima.
Unsa?
Ah, magkita-kita karon didto.
Ah,
Kana siya atong bisitahan karon, kuan na siya may pagkamaniyahon, may pagkamalditahon. Pare ra gyapon sa amo ko mga malditahon kay lisod magpag dito magminaldita. Kuanon man pud ka sa imong mga member. Pero maldita ka in a good way sa kanang part ra pud sa imong trabaho ba. Dili nga maldita ka nga muna gid na imong batasan gyud nga imong gidala dito sa trabaho ana ra kay kag kontra ana. Dapat stricto ka, stricta ka in a good way na part sa imong trabaho, part sa imuhang role. So kana siya, kuan na siya may pagka manyahon. Ga ga ana siya ga kay ga man ang mga sango. Tanan MTL puro ba amiga ga, amiga.
Una man gali na siya ni resign kung wala ko malimot. Murag ni una na siya resign kaysa amo ni Edna. Uy, murag nagulahin mi ni Edna ni resign. Kay naka 3 years man mi. Oh, taglaing video. Please like and subscribe. Tony and Titing, thank you.